Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya, ay espesyal nga ang episode na ito sapagkat for the first time ay nakapunta na nga si Ate Carla sa bahay nila Kuya Jomar. Ito ay dahil nagkaroon ng sleepover ang buong Kalingap sa bahay nila Kuya Jomar. At sinama nga dito si Ate Carla pati na rin ang iba pang love team at mga babae na kasama ng Kalingap.
Sige, sige. O, Carla, kumusta ka?
Okay lang po. Grabe, ang ganda po pala ng bahay niyo.
Ah, salamat. Tara, punta na na yung kwarto mo para makapagpahinga ka na.
Hintayin ko muna po si Ate Joy.
Ah, mamaya, darating na rin yung sila, Kuya Rab mo. Mabingi lang kasi sa S M. Tara na, dito kayo magpapahinga. O, Carla. Hmm, ano Carla? Ayaw pa bang magpahinga? Ang tinitingnan mo dyan?
Ang ganda lang po ng mga display ng bahay niyo.
Hmm, salamat. Ano, gusto mo sa taas? Para naman makita kung ano, iba. Tara. Diyan tayo, taas tayo. Grabe. Hindi ko inaasahan, first time mo. Maganda na kita dito sa bahay. Kaso sayang, wala silang mama. Papakilala pa naman sana kita. Tara. Mas presko dito. Tara. Dito. Mahilig ka ba sa halaman? O din. Dito may halaman din kami dito. Yung may problema ko, dito ako pumupunta.
Oh, ang ganda nga po dito.
Hmm. Presko pa, no? Sige, upo ka. Ano naman, ano? Kasi kanina pa tayo naglakad. Kahit pa paano, upo ka na.
Upo ka na muna din po.
Ha? Sige, upo lang ako sa baba. Teka lang, ha?
Pagod. Ah, hindi ako pepesta. Ay, teka. Gusto ba yung makainom?
Mamaya na lang po.
Mamaya na lang? Juice? Tubig? Sige. Alam mo, Carla? Kasi ako ngayon. Kasi eh, first time kitang nandito sa bahay eh.
Tila gulat na gulat nga talaga si Ate Carla sa bahay ni Kuya Jomar sapagkat napakalaki pala at napakaganda ng bahay nila Kuya Jomar. Sabi naman ni Kuya Jomar na feel at home lang dapat sila KALINGAP RAB, buong Kalingap, pati na rin sila Ate Carla sa bahay ni Kuya Jomar.
Eh. Kaso sayang talaga at wala sila mama. Pero ayos lang yan.
Sino pong kasama mo dito? Parang ang laki-laki po ng bahay niyo, tas walang tao.
Mm. Actually, madami kami talaga dito. Nagtatanong yung kasama ko, yung iba, may trabaho. Yung iba naman, nag-out out of town. So, ngayon talaga, nasaktuhan natin na tayo-tayo lang dito ngayon. Pero sa mga susunod na araw, dito na rin sila. Kasi madami talaga kami dito. Sayang nga, eh, di mo sila makikilala kasi bukas, uwi na tayo sa Naga, ay sa Daet. Pero, ayos lang yun. Tsaka, tinan mo, nasolo kita ngayon. Dito sa magandang lugar, tinan mo, romantic baga. Para tayong nasa ibang bansa. Di ba romantic? Ayaw mo ba nun? Hmm, siya nga pala, Carla. Naalala ko lang. Kasi, di ba, after nung dibo mo, nung nag-shower, di ba, may, ano, naalala ko lang na pinayagan mo nga pala ako yung, ano, manligaw sa'yo. Kasi ako nun eh. Basta ako, hindi kita bibiguin sa panliligaw ko sa'yo.
Wala po yun.
Mm.
Kasi hindi naman po ako basta-basta nagtitiwala.
Ah, yan. Di na naman ako, di, na, di ko napapayagan na hindi ka magtiwala sa akin. Ako, trustworthy talaga ako. Papatunayan ko yun sa'yo. Mm, ba't parang naging seryoso ka?
Kasi iniisip ko po yung pagkakaibigan natin eh. Ayaw ko pong masira.
Mm. Ba't naman naisip yun?
Basta di naman po natin alam yung mangyayari. Kasi marami na rin po akong narinig na ganong kwento. <laughs>
Anong kwento? Grabe, huwag ka masyadong magpapaniwala sa mga ganong kwento. Yan tuloy. Kanino mo ba narinig? Baka kay David na naman yan. Huwag kasi magsama-sama dun. Basta, iba naman ako sa kanila eh. Tsaka, kung ano man ang nan mo sa isip mo, labot sa akin, huwag ka masyadong papaniwala.
Basta ako, Carla. Seryoso ako sa'yo. Teka, teka. Andiyan na yata sila Kuya Rab mo. Tara, salubungin natin. Helmet na dyan.
Kinabukasan ay talagang pinagluto pa ni Kuya Jomar si Ate Carla. Talagang gusto niya magpa-impress sa dalaga. Siya nga ang nanguna sa pagluluto ng breakfast para sa buong Kalingap, lalong-lalo na para kay Ate Carla. Nung nagising na si Ate Carla ay napakaganda nga daw ng gising nito at pinatikim kaagad ni Kuya Jomar kay Ate Carla ang niluto niya. Sobrang nasarap pa naman dito si Ate Carla.
Itong masyadong lasa. Kahit pag, pag nagmamahal ka, magkakalasa talaga.
Yun naman talaga totoo.
Uy, okay yan, para kay Carla.
Siya nga bro, okay, maghanda na rin para kung abutan ako, pangit pa ganito yung itsura ko eh.
Sige, sige. Ano natin ito?
Dapat naayos na tayo.
Ano natin? Oo. Kami na bahala dito.
Oh, paayos na lang ng ano ha.
Oh, sige, sige.
Sige, sige.
Okay.
Oh, salamat bro sa pagluto, Papa Joms. At ano, thank you Kuya Starax, Kuya Kalampitos. Oh, grabe oh. Ayan, Lord, thank you Lord sa biyaya Panginoon na sa aming harapan, Lord, maging kalakasan po ito sa aming pangatawan ngayon, sa araw na ito. And baptisan niyo po ito, Lord. Salamat po sa mga naghain ng pagkain ito, pag lalo mo silang pagpalain at i-bless, Lord. Thank you, Lord God, in Jesus' name. Amen. Kain na na. Ano kay Kuya? Ikaw, hinahanap ka nila, di ka daw tumulong. Sabi ng kay R T Boys.
Hindi naman nila ako tinatawag eh.
<laughs>
Hello po.
Uy, nandiyan ka na pala. Ano, tara, kain na. Ito, naganda ako ng ano mo, almusal. Wait lang. Dito ka na mag-umupo. Yan.
Thank you po.
Hmm? Kumusta tulog mo?
Okay lang naman po. Ay, oo.
Nakatulog ka ba ng maayos? Hmm, mabuti. Wait lang ha. Ito, nagkakape rin ako eh. Grabe. Ganda mo naman. Ganyan ka pala kaganda pag bagong gising. Hmm.
Nag-retouch na po ako.
Ah, nag-touch ka na? Kala ko pa naman, bagong gising. Sige na, ano. Um, kumain ka na din dyan. Ito, pinagluto ko yan. Ako pa nagsangag niyan eh. Tapos ako nag... Ayan, may ano to. Egg tapos ano.
Thank you po. Sabayan na din po ako.
Ah, sige. Actually, nauna na akong kumain eh. Alam ko kasi medyo tatanghaliin kang magising kaya nauna na ako. Di ko na, di na kita inistorbo ng pagtulog mo kasi alam ko puyat ka rin eh. Kaya, di na kita ginising. Kaya na ito. Aba, luto ko yan.
Gusto mo subuan kita?
Ako na lang po.
Ay, ikaw na lang. Sige. Tapos ano mo ah, kung masarap ang luto ko. Rate mo ah, kung masarap ang luto ko. Kinakabahan kasi ako eh.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang inaabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!